Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Osing. Taong nineteen eighty-five. Oton, Iloilo. Itong mga panahong ito, kakauwi lang ni Osing sa Iloilo. Tubong Iloilo ang kanyang mga magulang, subalit hindi siya doon lumaki. Sa ilang araw niyang pananatili sa kanilang bahay, mariin siyang pinaalalahanan ng kanyang mga magulang na iwasang makipag-usap kung kani-kanino. Hindi niya umano magugustuhan ang mga pag-uugali ng mga tao roon at sa kung ano ang kaya ng mga itong gawin sa kanya. Kapag naglalakad noon si Osing, hindi siya nilulubayan ng kanyang batang kapatid. Madungis man ang itsura nito, ginagalang yon sa kanilang lugar. Kapag kasama ni Osing ang kanyang kapatid o kahit sino man sa kanyang pamilya, walang nakakalapit sa kanya sa kanilang baryo. Isang araw, habang siya ay nakatambay sa labas ng kanilang bahay, biglang lumapit sa kanya ang kanyang ama. Meron itong suot-suot na salakot at pambukid ang buong kasuotan nito. Osing, may ginagawa ka ba? Samahan mo nga ako. May pupuntahan tayo. Wika ng kanyang ama. Sige ho, tay. Wala naman akong ginagawa eh. Matapos nilang mag-usap, agad din naman silang nag-umpisang maglakad patungo sa baryo. Akala ni Osing meron silang bibilhin noon. Subalit pagdating nila sa sentro, nilahad sa kanya ng kanyang ama na tutungo sila sa kaibigan nito. Ilang minuto pa ang lumipas, narating na nga nila ang isang malaking tahanan na merong ikalawang palapag. Alam ni Osing na mayayaman ang nakatira sa lugar na yon sa kadahilan ng napakaganda ng pagkakatayo ng bahay nito. Ilang ulit na niyang nasilayan ang lugar na yon, subalit hindi niya pa nagagawang makapasok roon. Eliseo! Magandang hapon sa inyo. Maaari ba kaming pumasok dyan? Wika ng kanyang ama habang kinakatok ang pintuan ng bahay. Maya-maya pa, bigla naman itong binuksan ng kasambahay ng may-ari upang sila ay papasukin.
Pasok ho kayo, Tandang Ignacio. Naghihintay na ho sa inyo sa sala ang aking mga amo.
Bungad na wika ng kasambahay. Nang marinig ito nila Osing, agad din naman silang pumasok ng walang pagdadalawang isip. Pagbukas ng pintuan ng bahay na yon, bumungad sa kanilang dalawa ang buong pamilya ng may-ari na naghihintay. Nakaupo lamang ang mga ito at hindi kumikibo. Habang naglalakad papalapit sa mga ito ang mag-ama, dahan-dahan ang napansin ni Osing ang kakaibang kilos ng pamilyang kanilang binisita. Eliseo, masaya akong makita kang muli. Kaya ako naparito sa bahay mo dahil may natatanggap akong balita tungkol sa binabalak ng mga kalahi mo sa anak ko. Naninirahan kami dito ng mapayapa at may kasunduan sa inyo. Kaya naman nais kong galangin nyo ang sino man sa aking pamilya. Alam kong alam mo ang bagay na ito dahil ikaw ang namamahala sa iyong mga kauri. Huwag mong hayaan, Eliseo, na ang simpleng pag-uusap na ito ay humantong sa hindi natin pagkakaunawaan. Wika ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Osing, ay halos hindi niya magawang maintindihan ang ibig sabihin ng kanyang ama sa mga binitawan nitong salita. Animoy meron pa itong matinding kahulugan na hindi niya lubusang maunawaan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang itinaas ni Eliseo ang kanyang kamay. At kasabay nito ang paghatid ng kanyang mga katulong ng mga prutas para magsilbing merienda ng mag-ama. Pasensya ka na, Ignacio. Hindi ko inaasahang merong magtatangka sa buhay ng anak mo. Huwag kang mag-alala. Kapag nalaman ko kung sino ang nagsagawa ng pagbabanta na ito, papatayin ko sa harapan mo. Walang puwang sa lugar natin ang mga traidor at mapangahas sa sino mang nilalang na itinuturing kong kaisa at kauri. Sagot naman ni Eliseo ng buong pagpapakumbaba. Matapos nilang mag-usap, ninais muna nilang lantakan ang kanilang pagkain. Karne ang kinakain ng pamilya ni Eliseo, samantalang sa mag-ama naman ay prutas lamang. Hindi na noon nagreklamo si Osing, subalit sa isip-isip niya, napakaramot naman ang pamilyang yon.
Bago nila tuluyang nilisan ng lugar, matinding pagpapatawad ang ginawa ng pamilyang yon para sa mga nangyari. Gulat na gulat na naman noon si Osing sa kadahilan ng hindi niya inaasahan na ganun pala kataas ang reputasyon ng kanyang ama sa baryong kanyang kinagisnan. Habang sila ay naglalakad papauwi sa kanilang bahay, panay naman ang pagtatanong ni Osing tungkol sa mga nangyari. Kahit anong pag-iisip kasi ang gawin niya, hindi niya alam kung ano ang pinagtatalunan ng dalawa. Tay, ano ho ba ang nangyari? Sino ho ba ang binabantaan? At saka, kaano-ano ba natin ang mayamang pamilyang yon? Tanong ni Osing sa kanyang ama. <laughs> Sila Eliseo Osing ay kapamilya din natin. Hindi sa dugo, bagkus ay sa sanduguan. Ang mga naging pag-uusap namin kanina ay mga paglilinaw lamang. Nais kong makasiguro na nasa panig pa rin natin sila upang hindi tayo malagay sa alanganing sitwasyon. Pasensya ka na anak, dahil ang pagbisita mo sa ating baryo ay hindi naging maganda. Sagot naman ng kanyang ama. Nang marinig ito ni Osing, ninais na lamang niyang tumahimik kahit labis siyang naguguluhan. Pagkarating nila sa kanilang tahanan, hindi sila dumaan sa entradang pinto ng kanilang bahay. Pinili nilang dumaan sa likod kung saan merong naghihintay na isang balde ng tubig na punong-puno ng dahon ng kalamansi. Bago ka pumasok, maligo ka. Basain mo ang iyong damit at isampay mo dito sa labas. Bilin ng kanyang ama. Matapos itong gawin ni Osing, napansin niyang naghihintay na pala sa loob ng kanilang bahay ang lahat ng kanyang pamilya. Meron itong pinag-uusapan na para bang merong nangyayaring kakaiba. Dala ng kanyang kuryosidad, pinili niyang lumapit sa mga ito upang alamin ang kanilang pinag-uusapan. Habang nakikinig si Osing, doon niya dahan-dahang napagtatanto na ang pinag-uusapan ng mga ito ay tungkol sa lahi ng mga aswang na pasimpleng nagtatangka sa kanyang buhay. Habang patuloy niya itong pinakikinggan, ay halos hindi niya mapigilang mapaisip sa kung sino ang nagnanais na pumatay sa kanya. Maliban kasi sa wala siyang nakakasalamuhang tao, eh hindi din siya gaanong lumalabas sa kanilang tahanan.
Ilang minuto pa ang lumipas, bigla na lamang napatanong si Osing nang, Tay, bakit naman ho ako pinagbabalakan ng mga aswang? Tsaka, totoo ba talaga ang mga yan? Sa Maynila kasi, parang nagsisilbing panakot lamang yan sa mga bata eh. Osing, hindi porket hindi mo nakikita ay hindi na totoo. Hindi porket usapin lamang ang bagay, puro ng kasinungalingan. Pakatatandaan mo na ang bawat istorya ay merong pinagmulang katotohanan. Sa ngayon, hindi ka man maniwala sa mga aswang, nais kong gawin mo ang lahat ng ibibili namin habang hindi pa namin nagagawang malaman ang salarin. Sagot naman ng kanyang ama. Kasabay ng pagwika nito ay ang pag-abot naman sa kanya ng kanyang ama ng isang talandrong nababalot ng mga usal at simbolo. Isuksok mo ito sa iyong bewang sa lahat ng oras. Huwag mo itong iwawala dahil ito ang magliligtas sa iyo sa oras ng panganib. Dagdag pa nito. Matapos nilang mag-usap, nag-umpisa ng magsara ng bahay ang kanyang mga kapatid. Alas kwatro pa lamang noon at sinisigurado na nilang nakasara ang lahat ng bintana nang sa gayoy maiwasan umano ang pagpasok ng masamang hangin. Panay din ang pagpapausok noon ng kanyang ina sa kanilang bakuran upang maitaboy ang mga masasamang elementong umaaligid sa paligid. Sa pagsapit ng takip silim, ay tanging mga magulang na lamang nila Osing ang nasa labas ng kanilang bahay. Nagbabantay ang mga ito sa kanilang paligid upang masigurong walang sino man ang magtatangka sa kanilang pamilya. Habang nakaupo si Osing sa sala, panay naman ang pagtanong niya sa nakababata niyang kapatid sa kung ano ang ginagawa ng kanilang mga magulang. Unang beses niya kasi itong nakita, kaya na may labis niya itong ipinagtataka. Hayaan mo lang sila, inay, kuya. Ginagawa nila yan para panatilihin kang ligtas sa ating tahanan. Ganyan din ang ginawa namin noong minsang bumisita ang pinsan nating galing Antique. Sagot naman ng kanyang kapatid. Dagdag pa nito na ang pagbabantay na ginagawa ng kanilang mga magulang ay para maipakita sa mga aswang na wala silang kinatatakutan. Marami na ding napatay ang mga magulang ni Osing na iba't ibang lahi ng mga aswang at mga engkanto.
Hindi ka ba nagtataka, kuya, kung bakit ginagalang ang ating pamilya sa baryong to? Dagdag na tanong ng kanyang kapatid. Hindi na ako nagtataka dahil alam ko na marami na siyang kakilalang mayayaman kaya tayo ginagalang. Sagot naman ni Osing. Nagkakamali ka, kuya. Kaya tayo ginagalang sa lugar na to dahil tayo lang ang pamilyang walang dugong aswang na nakatira rito. Lahat sila ay takot sa atin dahil sa taglay nila amang malalalim na karunungan. Marahil ay hindi mo napapansin ang pag-aaligid dito ng mga aswang dahil ikaw ay baguhan pa lamang. Sagot naman ng kanyang kapatid. Nang akmang sasagot pa si Osing, bigla na lamang silang natigilan nang narinig nilang merong kinakausap ang kanilang ama. Dala ng kuryosidad ni Osing, pinilit niyang maglikha ng maliit na siwang sa kanilang dingding upang masilayan ang mga kaganapan sa kanilang bakuran. Pagsilay niya sa siwang na yon, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang ama't ina na pinaiikutan ng mga nilalang na bagong-bago sa kanyang paningin. Paglalarawan ni Osing sa mga ito, meron itong mapuputlang mga balat, mapupulang mga mata, matatalas na mga kuko, at napakaraming pangil sa bunganga. Mahahaba din ang mga binti nito na animoy kayang tumalon ng ilang dipa. Dagdag pa niya na halos nasa dalawampung nilalang ang nasa labas ng kanilang bakuran. Hindi nakakapasok ang mga ito na para bang merong harang ang pumipigil sa kanila. Habang pinagmamasdan nito ni Osing, bigla niyang narinig ang kanyang ama na nagsasabing, "Hindi pala angkan ni Eliseo ang nagbabanta sa anak ko. Aba, mabuti naman kung ganon." <laughs> Kasabay ng pagwika ng ama ni Osing, ay siya namang pagtayo ng kanyang ina upang maghanda sa mga maaaring mangyari. Nang marinig nila ang pag-angil ng mga nilalang na yon, ay agad naman itong sinugod ng mag-asawa upang umpisahan ang digmaan. Subalit bago pa man sila lumapit sa mga ito, laking gulat na lamang ni Osing nang biglang merong sumunggab sa mga nilalang na malaaso ang kaanyuan.
Kagaya ng mga ito, ay meron din itong nanlilisik na mga mata, subalit nagdadala yon ng isang napakabahong simoy ng hangin. Nang makita ito nila Ignacio, pinili nilang tumigil sa kanilang kinaroroonan upang pagmasdan ang mga pangyayari. Maya-maya pa, biglang merong humarap sa kanilang isang aswang na dahan-dahang nagbabago ng kaanyuan.
Ignacio, pasensya ka na sa aming pangingialam. Hayaan mong kami na ang pumatay sa mga demonyong ito para naman kahit papaano'y patas na tayo.
Wika ni Eliseo. Nang marinig ito ng ama ni Ignacio, bigla na lamang niyang inihipan ang apoy na naroon sa dulo ng kanyang tungkod. Ang kanyang asawa naman ay dahan-dahan ang itinago ang kanyang hawak na kawayan na nagliliwanag. Matapos nila itong gawin, agad din naman silang bumalik sa kanilang kinauupuan upang pagmasdan ang buong paligid. Maya-maya pa, bigla na lamang nawala sa paningin ni Osing ang mga nilalang na naglalaban. Hindi na niya ito nagawang sundan ng kanyang paningin dahil sa napakadilim na ng paligid. Nang masipat niyang papasok na ang kanyang ama't ina, ninais niyang takpan ang siwang na yon upang hindi nito malaman na nanonood siya. Subalit ang ginawa niyang hindi pagsabi sa mga ito ng kanyang ginawa ay isa palang napakalaking pagkakamali. Kinaumagahan, paggising ni Osing, bigla na lamang niyang naramdaman ang bigat ng kanyang buong katawan. Sa sobrang bigat nito, hindi niya nakakayang igalaw ang kahit isa sa kanyang mga daliri. Kahit anong pilit ni Osing na gawin ang bagay na yon, ay talaga namang napaka-imposible nito para sa kanya. Nang wala na siyang maisip na paraan, doon na siya nag-umpisang humingi ng tulong sa kanyang mga magulang. Pagkaalam nito ng kanyang sinapit, ay agad naman siyang pinainom ng langis upang maibsan ang kanyang paghihirap. Naibsan naman ito ang bigat ng kanyang pakiramdam, subalit hindi din yon tumagal. Habang patuloy na lumilipas ang oras, paiba-iba na ang nararamdaman ni Osing sa kanyang katawan. Paminsan-minsan, hindi niya napipigilang sumigaw, gawa ng nakakaramdam siya ng mga hayop na gumagalaw sa ilalim ng kanyang tiyan at dibdib. Animoy meron doong napakalaking sawa na nagpupumilit lumabas at kumawala.
Nang malaman yon ng kanyang ama, doon pa lamang nito na kumpirma na maaaring nabarang si Osing ng isang aswang na nakaharap nila noong gabi.
Osing, umamin ka nga. Sumilip ka ba kagabi?
Galit na tanong ng kanyang ama. Pa, pasensya na ho, Tay. Hindi ko sinasadya. Sagot naman ito. Nang marinig ito ng kanyang ama, tanging pagmumura na lamang ang nagawa nito. Sa puntong yon, doon na niya nakumpirma na maaaring nalagyan nga ng sumpa si Osing ng gabo ng kanilang nakaharap. Dahil sa mga nalaman ni Ignacio, labis-labis lamang ang kanyang pagkagalit sa angkang sinubukang lipulin nila Eliseo. Halos hindi niya akalain noon na meron palang natatangi sa kanilang kaaway na ang tanging pakay lamang ay si Osing. Alam niyang isang pinuno ang nagbigay ng sakit na yon sa kanyang anak, sa kadahilanang walang kakayahan ang mga galamay nito na gumawa ng usal para sa pagpapakapit ng sakit sa ordinaryong tao. Ayon kay Ignacio, na ang kadalasang kinakapitan ng ganong sakit ay ang mga taong walang poder o bakod sa kanilang mga katawan. Simpleng sumpa lamang yon, subalit nagdudulot ito ng pinsala at kamatayan sa mga taong walang alam sa lihim na karunungan. Dalawang araw lang din ang itatagal ng sumpang yon bago tuluyang lamunin ng serpenteng napaloob sa katawan ng biktima ang lahat ng kanyang kinakailangan upang mabuhay sa lupa. Dagdag pa nito, nakilala ang sumpang yon sa kanilang pamilya bilang agak. Nasa dialekto ng engkanto ang salitang yon na ang ibig sabihin ay espiritual na lason. Sa pagsapit ng hapon noong mismong araw, napagpasyahan ni Ignacio na dalhin si Osing sa bahay nila Eliseo. Humingi siya ng tulong upang magawa niyang matunton ang kinaroroonan ng lahing yon sa loob ng napakaiksing panahon. Hindi naman siya binigo ng kanyang kaibigan at sinamahan siya nito ng buong puwersa. Kasakasama nila noon ang mga malalakas na tauhan ni Eliseo upang masiguro ang kanilang kaligtasan. Pagdating nila sa isang malaking sapa, bumungad sa kanila ang isang maliit na sityo na pinaghihinalaan nilang pugad ng kanilang mga kaaway. Walang sabi-sabi, agad itong tinungo ni Ignacio habang akay-akay ang kanyang anak.
Nakaalalay lang naman noon ang kanyang asawa upang paghandaan ang mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Maya-maya pa, bigla naman silang sinalubong ng mga matatanda sa lugar na yon habang nakangiti.
Anong pakay niyo dito, Ignacio?
Tanong ng Supremo ng kanilang lugar.
Tinatanong mo ko kung anong pakay ko? Sa sinabi mong yan, parang pinapalabas mong wala kang kaalam-alam sa mga kaganapan noong nagdaang gabi. Bueno, dahil hindi mo alam, hayaan mong ipaalam ko sa'yo. Kaya ako naparito dahil meron sa iyong pamilya ang nagbigay ng agak sa aking anak. Bawiin niyo ito bago pa dumanak ang dugo sa lupang kinatatayuan ninyo.
Pagbabanta ng ama ni Osing. Nang marinig ito ng matanda, tumawa lang naman ito habang dahan-dahang nagiging seryoso. Maya-maya pa, bigla nitong ikinumpas ang kanyang kanang kamay at kasabay nito ang paglabas ng isang binatilyong pinaghihinalaan ni Ignacio na nagbigay sakit sa kanyang anak. Parehong-pareho kasi nito ang esensya ng agak na dumadaloy sa katawan ni Osing nang minsan niya itong tangkaing gamutin. Matapos itong masilayan ng kanyang ama, dali-dali naman siya nitong ibinigay sa kanyang ina upang siya ay mabantayan ng maigi. Matapos itong gawin ng kanyang ama, bigla na lamang itong sumugod sa kinaroroonan ng mga nilalang nang walang pagdadalawang isip. Nalalapit na dinoon tumalikod ang haring araw sa kalupaan, kung kaya't hindi naging mahirap para sa kanilang mga kaaway ang magbago ng kanilang kaanyuan. Nang masipat ni Eliseo ang pagsugod ng kanyang kaibigan, agad din naman nila itong sinundan para alalayan. Paglapat ng tungkod ni Ignacio sa tubig, bigla namang lumiyab ang dulo nito na siyang labis na ikinagulat ng mga aswang sa paligid. Paglapit na paglapit niya sa mga aswang na papasugod din sa kanya, walang habas niya itong pinaghahataw ng kanyang tungkod. Sinasabayan niya din yon ng mga pamakong usal upang hindi na magawa ng mga itong makalaban. Kapag humahandusay ang mga aswang sa lupa, walang awa itong hinahampas ni Ignacio ng kanyang nagliliyab na tungkod. Matapos niya itong gawin, agad namang nalulusaw ang mga aswang, hanggang sa kalansay na lamang ang matira sa kanilang mga katawan.
Sa pagpapatuloy ng digmaan, kitang-kita ni Osing ang pagkalagas ng iilan sa mga kasamahan ni Eliseo. Sa sobrang dami kasi ng mga nilalang sa paligid noon, hindi nagiging sapat ang bilang ng mga kaibigan ng kanyang ama. Bago pa man sumapit ang hating gabi, nangalahati na ang bilang ng mga tauhan ni Eliseo. Kahit ganun pa man ang nangyari, patuloy pa rin silang nakikidigma, alang-alang sa kanilang kaibigan. Pagpatak ng alauna ng madaling araw, bigla na lamang nag-anyong tao ang lahat ng aswang sa paligid habang dahan-dahan silang nanghihina. Nagtangkapang tumakbo ang anak ng supremo ng lahi na yon, subalit nagawa siyang abutan ni Ignacio.
Bawiin mo ang sumpang ibinigay mo sa anak ko! Bawiin mo!
Wika ni Ignacio habang dahan-dahang itinatarak ang kanyang tungkod sa nanghihinang katawan nito. Nang mapagtanto ng aswang na wala na siyang pagpipilian, agad din naman niyang sinunod ang nais nito kahit labag sa kanyang kalooban. Habang pinagmamasdan niya itong merong hinihila sa kanyang dibdib, nararamdaman niya naman ang pagginhawa ng kaluluwa ni Osing.
Yan na ba ang lahat? Wala ka na bang itinira?
Tanong ni Ignacio.
Wala na po. Pakiusap, huwag niyo akong patayin.
Mangiyak-ngiyak na sagot ng nilalang. Nang marinig ito ni Ignacio, ay ninais niya munang pakinggan ang paghingi ng tawad nito. Nais niyang makasigurado na taos-puso ang lahat ng katagang binibigkas nito upang kahit papaano'y magawa niya itong mapatawad. Ilang minuto pa ang lumipas, hindi na nagsalita ang nilalang at tanging pag-iyak na lamang ang ginagawa nito.
Tahan na, pinapatawad na kita. Ngunit hindi sapat ang kapatawaran kong ibinigay sa'yo para mapawalang sala ka sa lahat ng kasamaang nagawa mo sa ibang tao. Magdusa ka sa impyerno at magsisi ka ng walang hanggan.
Wika ni Ignacio. Matapos niyang magsalita, agad din naman niyang sinilaban ng apoy ang buong katawan nito. Tanging pagsigaw na lamang ang nagawa ng nilalang habang patuloy na nilalamon ang kanyang katawan ng apoy na nanggaling sa tungkod ni Ignacio. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, agad din naman niyang kinuha ang hintuturo ng binata upang gawing gamot sa sakit ng kanyang anak. Ipinainom niya ang durog na buto ng aswang kay Osing para masigurong tuluyan na itong gumaling.
Kinaumagahan, naging maginhawa na nga ang pakiramdam ni Osing. Labis siya noong nagpapasalamat sa kanyang mga magulang at mga kaibigan nito para sa mga sakripisyong kanilang ginawa, mailigtas lamang ang kanyang buhay. Napagpasyahan na din niya noong bumalik na sa nakamulatan niyang lugar upang kalimutan ang lahat ng mga nakakatakot niyang karanasan. Nang makapag-asawa na itong si Osing, patuloy niya pa ring isinasalin ang kwentong ito tungkol sa kanyang karanasan noong minsan siyang malason ng aswang gamit-gamit ang aral ng agak. At palagi niyang ibinibida sa lahat ng taong kanyang nakakakwentuhan ang tungkol sa kanyang tatay na kinakatakutan ng mga aswang.
Like, share, and subscribe.